Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Si alyas Dodong na pinagtangkaang barilin ng riding in tandem na may suot na bonnet. Si Dodong ay tumatayong testigo sa mga pang-abuso at pagmamaltrato ng employers ni Elvie sa Mamburao, Occidental Mindoro na sina Franz at Pablo Ruiz. Bago napabalita ang nasabing insidente kay Dodong, ilang gabi na pala na may umaaligid sa bahay ng kanyang kasalukuyang employers at nagtatanong sa mga residente ng bayan ng Paluan, Occidental Mindoro, kung saan siya nakatira. Tinakasan ni Dodong ang pamilya Ruiz dahil na rin sa takot na malagay sa alanganin ng kanyang buhay. Ganun pa man, handang tumistigo si Dodong ang mga bintang ni Elvie at sa katunayan ay nagsumite na siya ng sinumpaang salaysay sa piskalya kung saan nakasampa ang kaso laban sa mag-asawang Ruiz. Ginoong Pangulo, aking napag-alaman na kanina madaling araw ay nasecure na si Dodong at ngayon ay nasa pangangalaga ng C I D G Regional Headquarters sa Calapan, Mindoro Oriental. At dahil na rin sa napabalitang pag-casing ng mga kahina-hinalang mga lalaki sa tinutuluyan ni Dodong, minarapat ng mga kaanak at nagmamalasakit kay Elvie na ilipat siya sa mas ligtas na lugar nitong nakaraang Lunes. At dahil sa mga pangyayaring ito, maging ang mga kasalukuyang employers ni Dodong ay nangangamba na rin sa kanilang kaligtasan. Dalawa pang dating mga tauhan ng mag-asawang Ruiz na sina alyas J M at alyas Patrick na maaaring magbigay linaw sa kaso ni Elvie ay napag-alaman ko na nagtatago at hindi matuntun ng mga kinauukulan. Ginoong Pangulo, bago pa man nangyari ang pagtatangka sa buhay ni Dodong, may mga pulis at sundalo nang nakabantay sa bahay ng kanyang bagong employer batay sa ulat noong September ten ng A B S C B N reporter na si Dennis Datu. Bantay sarado man sila, ay nagawa pa rin ang pagtatangka sa buhay ni Dodong. Kaya nakakapagtaka kung bakit nangyari pa ito. Mister President, I don't want to point an accusing finger at anyone at this point, but one cannot help but wonder about these bold and brazen acts against these defenseless individuals.
Ito ngayon, you can just imagine the, the sequence of events. Kung gaano kaabusado yung mga mga amo. Ewan ko kung amo ba is a Tagalog term, Mister President.
Amo, yes.
Is a Visayan term for, for us, uh, amo.
Amo din. Yes.
Yung amo nung katulong na binulag, if you if you were able to hear the the you know the testimonies that were uh, uh, delivered during the committee hearing of Senator Tolentino, grabe, uh, sobra-sobra yung pang-abuso. Tapos ngayon, nakasecure tayo ng isang uh, uh, witness na makatulong para mapanagot ang may sala. Ngayon, yung witness na isang trabahante rin, trabahante rin nila, ay ngayon ay uh, inatempt pa na uh, patayin kagabi.
Under threat. Under threat.
Uh, it was not really an attempt, but it was a frustrated uh, murder ang nangyari kagabi. Mabuti na nakatakbo at uh, mabuti naman at mabilis nakatawag kay Senator Tolentino at uh, natulungan rin natin na maikunik sa C I D G because you can just imagine, request na yung ordinaryong tao lang ito, nag-request na huwag na huwag niyo kaming i-refer sa local police dahil mayaman yan at very influential dito sa lugar namin yung mga suspect. Please, sa C I D G niyo kami ipa-refer. So, very, very, we are very much dismayed, Mister President, being the chairman of Public Order and Dangerous Drugs. Pag ganun ang uh, reaksyon ng isang ordinaryong mamamayan na nagiging biktima ng karahasan, na ayaw magtiwala sa local police dahil influential yung mga suspect, ay siguro, isa lang yan, Mister President, pero ang dami pa siguro sa buong Pilipinas na nag-experience ng ganun na uh, injustice uh, na kanilang uh, dinaranas ngayon. So I hope that, uh, Mister President, uh, the uh, Senator Tolentino will, uh, will uh, act swiftly on this case and uh, he should call uh, another uh, another hearing para para mabigyan ng lesson itong mga mga suspect na ito, Mister President, dahil sobra na, sobra na talaga.
The need to act expeditiously in order to seek justice, attain justice for uh, Manang Elvie Vergara. Rest assured, Mister President, that your Committee on Justice and Human Rights will be doing everything. In fact, last night, for the record, Mister President, I, together with uh, Senator De La Rosa, were the ones who collaborated with the Regional Police Director of Mimaropa around ten thirty p m last night, Mister President. General Joel Doria assured us that uh, alyas Dodong will be secured. Uh, Senator De La Rosa contacted the C I D G to ensure likewise that uh, alyas Dodong will be brought to safety within the premises of uh, C I D G in Calapan. So at around three A M, Mister President, nilipat nga si alyas Dodong sa Calapan. Hindi pa ho siguro ito ang huling kabanata, and uh, we are moving forward to have uh, even Elvie, Manang Elvie Vergara be placed under the Witness Protection Program. Your committee has already provided, together with Senators Padilla and uh, Estrada, medical services for uh, uh, Manang Elvie, who was blinded both eyes. Your committee has likewise provided free legal services uh, for uh, Manang Elvie uh, Vergara. Hindi pa ho tayo titigil dito hanggat hindi pa ho ito natutuldukan, at naniniwala po kami na kahit lima o anim yung abogado na dinadala nung uh, Ruiz couple, eh, meron, meron pong uh, pupuntahan po ito. Rest assured, Mister President, that we will still conduct another hearing, and with the assistance of Senator De La Rosa, Senator Padilla, Senator uh, Estrada, and even Senator Tulfo before during the first hearing, I think this will this will not just be highlighted, but justice will be served, Mister President.